Good morning, guys. Sa araw na ito ay bibisitahin natin ang inilapit nilang mag-aaral na magtatapos din ng Grade 6 dito sa amin. Dahil hindi ko pa napuntahan ang bahay ng batang ito, so pinuntahan ko ngayon. At ito ang aking nakita. Dito nakatira ang mag-aaral na ito. Dito ko rin nakausap ang kanyang lola at pinag-usapan namin ang mga gamitin ng batang mag-aaral na kanyang apo. Nilabas niya ang lumang pantalon na siya na lang ang gagamitin niya sa pagtatapos. Sabi ko na kakaantig naman sa damdamin na magtatapos ang isang bata na kakaiba sa mga kasamahan niya.
Haanko nga innalan a ta kua. Supay nga gasto na nga agplete-plete. Medium deta.
Haan, sir, kua detoy. Size 18.
Awan ti 16. Baka dakkel.
16, sir.
Wen, angata nga kusto.
Baka usto detoy, sir, no bassit. Kas pangarigan ni. Oh.
Usto ngata deta.
Di, no dakkel no kunananto, sir, di isukamonto. Kaysa di kua.
La deta latan ken 29 kano ti pantalon na.
29, sir.
Wen. Di ginangay ko latan, ana siya aton.
Guys, mali ang size na nakuha ko. Sadyang malaki. Kaya kanina sa school, nung pumasok na siya, in-excuse ko muna at pumunta kami ng palengke para bumili at isukat niya na lang para siguradong kasyang-kasya sa kanya. Kaya ayan guys, nandito na siya ngayon, isinusukat niya ang bago niyang gagamitin sa graduation. Habang tinitingnan ko siya, nakita ko rin ang ngiti na sumilay sa kanyang labi. At alam ko na masayang masaya siya ngayon habang isinusukat niya ang kanyang bagong uniporme sa pagtatapos niya sa elementarya. Ito guys ay isang tinatawag nating motivation natin para sa kanila na kahit mahirap man ang buhay, meron at meron pa rin tutulong sa kanya basta siya ay magpursige sa kanyang pag-aaral. Wala namang problema sa kanyang pag-aaral dahil araw-araw naman siyang pumapasok kahit salat sa gagamitin, kahit wala siyang pera, naglalakad lang siyang pupunta sa school, pumapasok pa rin siya. Masaya siya nung nahawakan na niya ang kanyang gagamitin sa kanyang pagtatapos. Maraming salamat. God loves a cheerful giver.